Hi mga mare! For today's vlog, samahan niyo ko at ako'y maglalaba na naman. O, diba? Lagi na lang naglalaba. So, kahit dalawa lang kami dito sa bahay guys, ang dami namin laging labahan kasi magbibihis sa umaga, magbibihis sa tanghali, magbibihis sa gabi, ganon. Kasi nga mainit. So, kailangan pag nangati dahil sa alikabok dun sa tindahan, abay ligo, bihis. Kaya madami talaga kaming labahan. O, diba? Ako'y nagsasalang muna dito na mga damit sa aming washing. So, hindi naman ako masyado nahihirapan sa paglalaba kasi nga automatic naman yung washing namin. And napapansin ko din talaga, Diyos ko po, ako na nauuna bago nyo pa ako husgahan. Yung bilbil ko talaga sa likod, o diba? Umakyat na talaga yung puwet ko. So, nananaba na talaga ako ng sobra-sobra guys. Hindi ko talaga alam. Dati naman, kahit sobrang lakas kong kumain, as in lamon talaga, hindi ako tumataba ng ganito. Pero ngayon, nung medyo bumabata na tayo, ayan, siguro kasi bumaba na yung ano ng aking panunaw, kaya ayan, konting kain, mm, budyog na, bonjing na talaga. So anyway, hayaan na natin yan at ako'y siseryosohin ko na yung diet next week. Charot. Charot lang. So ayan na nga, dito nga nagkukwentuhan nga kami ni Anthony kasi nga may, may bago nga siyang proyekto. Alam niyo naman yung mga pinagkakaabalahan niya, pagpapanday nga. Kasi medyo nahihirapan kami sa pag-ano ng supplier. Eh, marunong naman siya, kaya sabi niya, siya na lang gagawa. And ayun, nag-ano kami ng mga gamit, yung plano, yung mga procedure na gagawin, kung saan kami kukuha ng mga supplies, ganon. So, yun yung pinag-uusapan namin. At pagkasalang ko nga sa washing, ito, umakyat muna ako sa taas at may titingnan nga ako dahil nga, ayan yun naman, alam niyo naman, marami tayong mga obligasyon sa buhay. Kaya ito, at ito nga, nasira pa yung aming logbook. Diyos ko po, ang bilis masira ng logbook na to. Akala mo naman napakadaming nililista, pero hindi ganon kadami yung benta namin, guys. So, sino mga nakaka-relate dyan na may, may maliit na negosyo na alam niyo na, nakakaranas ng tagtumal talaga ng bonggang-bongga. So, nag-uumapaw yung ating mga expenses, yung ating mga bayarin, pero yung benta natin, abay naman, ang tumal-tumal, o, diba? Kaya laban lang talaga tayo guys, ganun daw talaga sa negosyo, hindi laging Pasko, kaso nasusobrahan naman yung pagtumal talaga. So at dito nga, ayan, ipagpapatuloy nila yung paggawa kasi nga yung ginagawa nila ngayon ay yung karit at saka yung, ah, kutsilyo, yun yung ginagawa nilang tatlo ngayon. Tapos pag may customer, yung isa lang ang naghahasa, yung dalawa si Anthony tsaka si Kim, sila yung magkatulong maggawa. At ito nga, nagawa na nga to ni Anthony yung sinsil. O, tingnan niyo naman talaga guys, napakaganda ng quality. At may bumili din ng asarol, kaya sabi niya pahasa daw. At yung itak nga, bumili din siya. So taga Antipolo sila at bumili sila sa amin. O diba?
So, sa mga naghahanap dyan ng farming tools or gardening tools, may available din po kami dito. Tulad kung kayo ay sa farm or sa garden, ayan, asarol, itak, mga ganyan. May available po kami niyan dito sa aming tindahan. At sa mga nag-inquire pala guys tungkol dun sa ano namin, Itak Bicol, ayan, wala pa po kami available na Itak Bicol for now. And sana soon magkaroon na kasi marami talaga naghahanap sa amin nun. At ito naman nga yung hinahasa ay rim cutter to guys. So, yung mga naghahanap dyan ng pahasaan ng rim cutter, available po yan. Punta lang po kayo dito sa aming tindahan sa eleventh Avenue, East Rembo, Taguig City, or mas kilala ang hasaan sa Buting. Ayan. Malapit na malapit lang talaga sa Senior High School or Buting Senior High School yung aming shop. So, dito naman nga natatawa ko dito sa dalawa kasi nga nahihirapan silang magsukat gamit at metro. Kaya naman sabi ni Anthony, mas madali dyan kumuha ka dun ng straw at yan ang isusukat natin. Kasi sabi nila medyo tabingi daw tong blade. Kaya hindi sila nagkakasundo sa pagsukat. Sabi niya, aba kuya, mali. Tapos sabi ni Anthony, kumuha ka ng straw, ayan, ay sukat mo dyan, tapos saka mo hatiin. At ayun, effective nga talaga guys. Nakuha nila yung tamang sukat talaga ng gagawing karit. So, sa mga nagtatanong kung ano yung blade na to, abay, bandsaw blade po ito. Pero alam niyo naman, yung bandsaw blade, iba-iba po yung sukat niyan, yung haba, yung laki, yung kapal. So, kung nagtatanong kayo kung ano yung bansong gagamitin, abay, depende po kung ano yung gagawin nyo. So, nakadepende po talaga sa kung ano yung gagawin nyo. For example, kung lagari, ibang, iba yung haba, iba yung kapal ng bandsaw blade na bibilhin nyo. Kaya magtanong muna kayo, pag-isipan nyo muna kung ano yung gusto nyong pagplanuhang gawin at pag-aralan para makuha nyo yung saktong lapad, saktong sukat at kapal ng bandsaw blade ng inyong gagamitin. And itong bandsaw blade na to guys, ang ganda-ganda talaga ng ano nito, ng paka-metal nito. As in, makapal ang quality, ang ganda. Pwede siyang gawin kutsilyo, karit, ganyan, and itak kasi makapal talaga yung paka-blade nito. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin. And don't forget to like, share, and follow. Ilalagay ko rin sa comment section yung aming business page na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop.